Uh, kumusta ba ang UniTeam? Kasi partner, oo, wala daw, yung UniTeam daw ay para sa eleksyon lang daw pala yun, sabi ni Vice President Sara.
Ay, partner. Ouch, no?
So ngayon, tapos ng eleksyon, na, nandyan na oo, nandyan na sila sa pwesto, ibig sabihin wala nang unity?
Hmm. Wala na. Hmm.
What a, ha?
Yan ba una nating topic? <laughs> Iba yung title ko.
Hindi partner, parang nalungkot lang ako kasi siyempre, yan ang dahilan, pinaka-partner ah, dahilan kung bakit ibinoto sila.
<laughs> Mm.
Di ba, ibinoto ang ating Pangulo at ang ating uh, pangalawang Pangulo dahil gusto nga ng tao, partner, yung pangalawang Pangulo, yung Pangulo at pangalawang Pangulo makakampi.
Mm-mm. Mm. Magkakampi. Isa ang, is, isa ang daan.
Is, oo, oo, para lahat ng kanilang mga ano partner, plano, plano para sa hindi lang sa ating bansa, lalo tigit sa bawat Pilipino, magagawa nila, maipatutupad nila, maibibigay nila.
Oo, ang dadaanan sana. Polisiya, plano, oo, proyekto. Hmm. Mm. Mm.
Pero ngayon inamin ni V P Sara, eh para sa eleksyon lang daw pala yun.
Actually, partner, sa totoo lang, matagal nang wala yung UniTeam.
Oo. Mm.
The moment, ito ha sa akin ha, the moment na natanggalan siya ng confidential funds, partner,
Oo. Period na.
na, nag-crack na yun eh. May, may lamat na siya.
Ah.
May lamat na siya. Diba?
Na, pero, well, sa mga ano partner, sa mga ano to, uh, may mga event, eh sinasabi nga ng Pangulo, okay pa rin.
Eh, politika.
United pa rin sila, partner. Nagpapanggap na lang yun.
Ah, okay, okay. Hindi ko alam mga kayubi ha. Nahirap basahin pag politiko, partner. Diba? Hindi ko alam kung pareho ba sila nagpapanggap o nagpapanggap si V P Sara o nagpapanggap si P B B M.
Oo. Oo.
Hindi ko masabi. Kasi pag nakikita mo naman yung mukha ni P B B M, mukha siyang totoo.
Oo.
Mukha siyang totoo ha, na hindi siya galit.
Oo. Sincero. Sincero pa rin ang Pangulo.
Oo, pero syempre hindi, hindi ko alam kung namumulitika lang din, di ba?
Oo.
Pero sa nakikita ko, mukha siyang totoo. Mukhang totoo si P B B M sa, sa pinapakita niya.
Oo. Eh sino ngayon ang nagpaplastikan ngayon?
Feeling ko kasi partner, syempre may involved na eh. Involved na rin dito yung asawa ni P B B M eh. Especially, sino, sino?
Naalala ko tuloy si, <laughs> si First Lady. Yung kumakalat na ano ngayon, yung Van, no, Van de Honor, kinuha <laughs> niya yun kay Senate President, ininom niya, ibinalik ulit.
The wine. Oo. Oo. Tingin ko nauhaw talaga siya eh.
Na, sa,
Feeling ko lang nauhaw siya kasi galing siya sa Luneta.
sa wala siyang mahanap. Wala siyang mahanap na, wala mahanap na tubig.
Mainit doon. <laughs>
Nakita niya na may hawak-hawak na wine.
Siguro, alam mo yun, siguro sa sobrang daming iniisip. Ito naman yung naisip ko kasi sa pag ayoko naman siya i-judge.
Oo.
Kasi feeling ko, di ba parang ang dami, ang dami-dami, marami kasing affair. Maraming schedule na events, di ba?
Oo. Na pinuntahan nila. Oo.
Na tingin ko baka nawala, nawala si isip niya na,
Si Senate President yun.
oo, tingin ko, feeling ko, parang,
Nakaputi pa talaga.
Oo, di ba?
<laughs>
Pa- parang feeling, ang dating sa akin is parang, uy, casual party, party. Parang ganun yung dating siguro, no, nasa isip niya.
Mm-mm.
Di ba?
Alright, going back, don't partner, sige.
Ay, ay, going back. Sige. So, partner, ah, uh, doon pa lang, di ba, sabi ko, nag-crack na. Eh, may involved ng asawa. Pero syempre, hindi naman papa, hindi ipapakita rin ni P B B M na apektado siya. Yun nga yung sinabi niya eh. Di ba, kami na lang mag-uusap.
Oo.
Pero syempre, makikita mo na may, merong crack na yun. Eh. May crack na, di ba? So, tapos nakikita nila ngayon, nakikita naman din ni, ni V P Sa, ni V P Sara, na dadating ang panahon, hindi naman siya i-endorso nito sa pagtakbo sa presidente.
Bakit, bakit partner nasabi mo yun? Na hindi i-endorso ni Pangulong ano to?
Eh, partner, unang-unang hindi sila magkapartido.
Pangulong Marcos
Pangalawa, hindi na, hindi na in good terms ang pamilya Duterte at ang mga Marcos.
at ang Marcos. Hindi, okay pa rin si ano partner ha?
Oh.
Si Senator Imee sa mga Duterte.
Eh, hindi naman siya mag-i-endorso eh.
Ang Pangulo, sa bagay.
<laughs> Ang Pangulo naman eh.
Sa bagay.
Diba?
Oo.
Eh, si Senator, eh, si Senator Imee nga ba, ang ta- tanong natin, tanggap ba doon sa partido ni P B B M?
Oo.
Diba? So, doon pa lang, nag-crack na, partner. Kaya lang, hindi lang to sinasabi kasi pag sabi ko nga, kapag ito, luma, pagka si P B B M mismo ang nagsalita, hindi maganda yung dating.
Mm-hmm.
Kasi mangyayari naman yan, underdog, bully.
Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm.
Eh, yun na nga yung pinangangalandakan ng mga Duterte, di ba? Yung, yung ano, yung pag-aresto, pagsilbi ng warrant, overkill.
Oo. Oo. Oo.
Yun din yung sinabi ni V P Sara.
Oo.
Of, uh, uh, ang tawag dito, uh, marahas, di makatao. Di ba? Ito lahat ito, partner, taliwas doon sa nagiging polisiya ng administrasyon.
Mm-mm.
Di ba? So kung makikita mo dito, may mga pagkakataon na hindi na umoo, hindi na nag-a-approve si V P Sara sa kung ano yung polisiya at uh, pro, uh, mga announcements nitong si P B B M.
Pero si Pangulo ha, sinusuportahan pa rin yung mga uh, ano partner, yung kanyang mga nais gawin, lalo tigit sa Department of Education.
At mm, hindi kasi, ito, ito sa akin eh, kasi pag, pag siya ang nagtanggal kay, kay uh, V P Sara, kahit marami nagsasabi na, oh, hindi na maganda yung nagiging uh, sistema sa edukasyon, bumababa ang ano natin, uh, kumbaga yung, yung literacy, di ba?
Oo. Oo.
Uh, hindi na okay, dapat malitan mo na yan. Kapag kasi tinanggal ni P B B M si V P Sara, issue yun.
Okay.
Malaking issue yun.
Mm-hmm.
So, ang mangyayari na naman yan, binubuli.
At yun ang magpapatunay na talagang Wala na.
Oo. Saka iisipin na naman na pinagkakaisahan si V P Sara.
Wala nang UniTeam. Oo.
Kasi mga kayubi, meron siyang binanggit ha, bandang dulo. Kung sino yung maliit, dapat nagpapaganda. Or kung sino yung maliit or inaapi, dapat nagpapaganda. Something to that effect.
Mm-hmm.
So, may patama yun, partner. May patama yun. Si V P Sara.
Si V P.
Di sa ano, yung kasi, di ba? Okay, ganito yan, partner. Sabi ko nga, di ba, may mga polisiya ang administrasyon na hindi niya sinusunod. Anong unang-unang uh, nagpahiwatig dito? Mga kayubi, during Independence Day, na ginawa sa Davao City, di nila pinatugtog.
Mm-hmm.
At hindi nila nirecite yung Bagong Pilipinas.
Ang bagong Pilipinas. No.
Oh, eh, samantalang ito, very clear ha? National government agencies and its instrumentalities, including yung L G U.
So, oo. Oo.
Davao City, lokal na pamahalaan yan, dapat sinusunod yon.
Oo.
Okay? Ka- kahit naman tayo, partner, sabi ko, hindi naman kailangan gawin yan, pero may utos eh.
Mm-mm. Tama.
May utos. May memorandum order Dire- directing all of you na ah, sakop ng executive, sinabi niya pa kung sino-sino o kung ano-ano mga ahensya, sundin nyo hanggat walang court order na nagpapahinto dyan, di nyo yan dapat na sinusuway.
Oo. Oo.
Diba? O sabi nga natin, noong una nating episode, partner, di kailangan. Di kailangan na yung bagong Pilipinas kasi parang may bagong Pilipinas na ba?
Oo. Mm-mm. Di sa, sa ano, partner, sa flag ceremony.
Ah, oo. Saka di ba sabi natin, sayang oras and everything.
Oo. Mm-mm.
Pero partner, ang sa akin lang, hanggat nandyan.
Pag may mga espesyal na okasyon ang gobyerno, na national, okay, oh, tama.
At saka utos yan eh. Utos ng Pangulo yan.
Oo.
Di ba?
Oo.
Wala kayong karapatang hindi yan sundin. Di ba? Kahit sabihin nila, eh wala pang batas eh. Oo nga, wala pang batas.
Oo.
Pero may memorandum eh. Babastusin mo ba yung utos?
Oo.
Dapat hindi.
Oo.
Kung gusto niyo i-question yan, go to court and question it.
Pero ang ang ini, at, at saka ang iniisip pa rin ng tao, partner, magtandem kayo.
Mm. Mm.
Di ba? Magtandem kayo.
Mm.
So kung ano ang gusto ng Pangulo, oo, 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 makikita yung suporta mo.
Oo, yun ang, yun naman ang taas eh. Mm.
Oo, oo, da- dapat nandun pa rin yung suporta, which is yan pa rin naman ang ipinapakita ngayon kahit uh, partner o medyo nahahalata na.
Yun, isa yun, partner. Mm.
O, kasi yung sinasabi, eh, okay pa rin yung relasyon nila pati ng Vice President.
Mm. Mm.
Yun ang sinasabi.
Mm.
O, so, yun ang ini-expect.
Mm.
Magpapakita din ng suporta ng tao.
Ng mga, ng mga, mga maka-unity team.
Oo.
Kasi yung mga hindi maka-unity team, they don't care.
Alam na. Oo.
Basta ang gusto na namin is maging maganda ang trabaho nyo.
Correct.
Diba? So, partner, kaya lang syempre sabi nga natin, maraming bumoto sa kanila na in-expect, ano lang, national anthem, ra, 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 ra.
Teka, ano pala pinatugtog dun sa Davao? Bagong Pilipinas! <laughs> Rarara!
Hindi, partner, <laughs> national anthem.
Yung <laughs> Akala ko, <laughs> oh, yung, yung ano, ano, ano ni Andrew E?
Oh. Yun, ay, hindi nga ano yun. Anong kanta yun?
Ha? Ano yun? Shoot? Shoot ba yun? <laughs>
<laughs> Ano yun?
Ba bago.
Hindi naman banyo queen. <laughs>
Ba, <laughs> ba, bago to kay partner. Bagong Pilipinas.
Ah, ra, ra, ra.
Ra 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 ra.
Sabay, sabay!
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Hindi naman. Akala ko yung partner.
Siyempre, actually, partner, yung kanta nung ano, <laughs> yung kanta ng Bagong Pilipinas, oh, di ba?
No. <laughs> Tawang-tawa sila, partner. Oh.
Yung, yung kanta ng Bagong Pilipinas, mga kayubi, para siyang kahawig dun sa kanta ng Tayo na sa Antipolo. May, may ganong, ano eh, portion.
Ah, oo. <laughs> Sabi ni Panay, bagong Pilipinas, bagong mukha. <laughs> Yeah. Hindi yan yung sa kampanya.
Ayun. Oo. So in other words, partner, nung hindi yan sinunod, di ba? Local government, Duterte ka pa, may issue kayo, tapos hindi mo papatugtog, hindi niyo pa-follow, Mar- ma- ma- mai-issue siya talaga.
Oh. Aha.
Di ba?
Correct.
Nung tinanong siya kung ipa, ano masasabi nila doon sa issue ng Bagong Pilipinas, di ba sabi nga ni, ni uh, V P Sara, no comment. Pero kahit nag-no comment yan, maliwanag, partner. Ano talaga yung sagot? Hindi nila ipatutupad yun. Di ba? Ang sa akin lang, di ba? Ta- kapatid mo naman. Halimbawa lang, partner ha, kung walang issue. Kapatid mo yung mayor. Wala si mayor doon, partner eh. Si Baste eh. Sa, sa Davao.
Sa wreath laying.
Oo. Pero di ba, kapatid mo yan, mayor yan. Hindi mo ba magagawang, uy, tupad, patupad natin yung Memorandum Order fifty-two, ha?
Presidente yan.
Oh, di ba?
Oo.
V P ka pa naman. Yun lang yung sa akin, partner. So, doon sa pag hindi nila pagsunod, may ibig sabihin yun. No comment ka, pero hindi ka sumunod. Di ba? Tapos sinabi pa niya na yung UniTeam, eh pang-election lang. Hindi ba mga kayubi, yung mga umasa, ito totoo, ah, uh, si Tata Emic, walang prinsipyo, walang isang salita. So, eh, sa akin lang mga kayubi, di ba? Para bang, hindi ba nabudol yung ibang mga umasa?
Yun actually, partner, ang iniisip ko.
Kasi, yun yun. Parang nakabudol sila na hindi, gusto namin kasi kayo kasi totoo kayo.
Oo.
Totoo kayo, yung pagsasama nyo para sa ikauunlad ng bansa, totoo.
Mm-mm.
Yung pala, medyo sad kasi galing pa kay V P Sara na pang-eleksyon lang.
Oo. Oo. Ang nung nabasa ko yung balita kanina, ang unang inisip ko, partner, ano kaya ang naramdaman ng mga bumoto?
Hmm. Oo, di ba?
Oo. Nasaktan kaya sila?
Hmm.
Kasi, partner, sa mismong ano lang, pananalita na sinabi, para sa eleksyon lang yun.
Hmm.
Eh di ba, parang para sa eleksyon.
Pa- parang plastic na dating, di ba?
Ah, oo, oo, ah, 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 kayo ho, ah, ah, oo.
Ay, hindi, ito samahan to pang election lang. After that, tapos na. Parang ganun eh. Di ba, partner?
Ewan ko lang, ah, kayo ho, ano ang ano po ninyo, ang naging reaksyon?
Hmm.
Oh, doon sa sinabi ni B P, para sa eleksyon lang yung UniTeam.
So, ibig sabihin, nung after yung ano partner, panunumpa nila, kanya-kanya na.
Mm-mm. Wala na? Oo. Hindi pala totoo kayo. Parang gano'n, hindi pala kayo totoo.
Mm-mm. Yung, yung mga yung mga ipinanga, ipinangako partner, ha?
Mm.
Ibig sabihin, kanya-kanya na, bahala na kayo.
Mm.
Ako, etong gagawin ko.
Mm.
Oo. Eh samantala, eh, nung kampanya partner, yun ang ipinakita nila. Eh.
Mm.
Unity team, di ba?
Mm.
O, bagong Pilipinas.
Mm-mm. Mm.
Oh.
Yun yun, syempre gusto natin para sa ikaunlad ng bansa, partner.
No, lahat naman yan ang hangad.
Eh, kahit unity team pa yung nanalo, may mga natalong kandidato, wala tayong pakialam doon sa mga natalo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang importante ngayon, yung nanalo na siyang gaganap ng kanilang tungkulin bilang leader natin.
Correct.
Diba? Kaya kayo dito, wag kayong, <laughs> wag kayong magsasama na ibang pangalan dito ang hindi na nanalo. <laughs> Diba?
Mm-mm. Ito nga, daming mga reaction rito ng ating mga uh, sabi ni Edel Toto Balduesa, the V P just exposed uh, her true color and intentions.
Mm. Mm.
Oh. Uh, sabi naman ni WeCube, nakiride sila kay okay, B B M.
Mm.
Nakiride sila kay B B M.
Eh, hindi natin alam kung sino ba nakiride kasi pareho naman silang sikat, partner.
Oo. Oo. Llama, pareho naman sila llamado sa survey.
Diba?
Oo.
Oo. Kasi kung naglaban pa sila sa pagka-presidente, sa akin lang, partner ha, mahati talaga yung boto. Kung lumaban si V P Sara as president, tapos B B M, hindi siya mag, hindi siya mag-ano eh.
Oo.
Hindi siya bababa sa V P eh.
Mm-mm.
Mahati yung boto. Baka may ibang nanalo.
Tama.
Kaya talagang dapat magsama sila.
Mm-mm.
Kaya lang, syempre, ang ina-expect ng ibang mga, syempre, yung talagang umasa sa unity team partner, eh, hanggang dulo.
Mm-mm.
Diba?
So, ibig sabihin, yung red at saka yung green, hiwalay na.
Green. Yun kasi yung pahiwatig ni V P.
Hiwalay na.
Diba? Ang sa akin lang, ngayon, ang tanong natin, partner, since hindi mo sinusunod or hindi ka sang-ayon sa ibang polisiya ng, ng administrasyon, ano ka na ba? Sa administrasyon ka pa ba o opposition ka na?
Mm-mm.
Issue yan eh.
Correct. Actually, magandang tanong yan, partner.
Diba? Oh. Kung ikaw ay oposisyon na dahil may mga polisiya na hindi mo sinusunod, kailangan pa bang nandiyan ka sa kabinete?
Mm-mm.
Diba? Kung nasa kabinete ka pa, um, paano ka makikipag, makakapagtrabaho kung hindi kayo pare-pareho ng tinutungo?
Mm-mm.
Diba? Parang lagi merong maliligaw eh. Diba? Or aalis doon sa, tawag doon yung para sa linya, aalis.
Mm-mm.
Kasi hindi siya, ayaw niyang, ayaw niyang tunguhin yung, yung linya ng administrasyon.
Oo. Oo.
So, Magiging asset pa ba siya o hindi na?
Yun.
Hmm.
Sabi ni Mister uh, ni Master Pogi, well, the proponent of unity still wants unity.
Ah.
But the Duterte seems to uh, interpret it as uh, unity lang ng Duterte.
Ah.
Oo.
So parang yung unity, dapat pabor lang.
Oh, Yung pro,
Everything should be in favor of the Dutertes. Parang ganun yung dating. So magkakaroon lang tayo ng unity pag yung lahat ng iniisip namin, eh, yun ang dapat masunod.
parang ganon. Gusto, oo ng oo lang, oo, masunod. Parang ganon.
Ah.
Oo.
Hmm. Well, eh yun na nga, di ba? Medyo, syempre, masakit siya sa bansa, partner. Nagkaka W P S, ano ba ba issue? Pogo.
Oo.
Di natin alam kung anong stand ni V P Sara dyan kasi tahimik siya doon. Basta nagkakaisa lang, well, nag, hindi pala siya. Katulad nung Quiboloy. Siyempre, medyo saliwa yun sa ano, partner. Sa administrasyon. Kasi ang administrasyon yung nagpapahuli ngayon eh.
Mm-mm.
Di ba? Bakit? Eh, obligasyon ng, obligasyon niya ng administrasyon na hulihin yan si Quiboloy, partner.
Mm-mm.
Bakit? Kasi pag hindi nila yan hinuli, ang sasabihin naman yung administrasyon ni P B B M, tutulog-tulog. Kasi yung mga fugitive, yung mga pugante, yung mga nagtatago sa batas, hindi nahuhuli.
Mm-mm. Hang, hanggang ngayon, at large pa rin. At large pa rin.
O di sasabihin na naman nila, weak leader yan eh.
Oo.
Diba? Parang hindi pwede. Kung ano yung trabaho at ano yung naayos sa batas, talagang dapat trabahuhin ng administrasyon ni P B B M. Mapa, mapapaya sila eh.
Oo.
Lalabas hina eh.
Oo.
Mm.
Oh, sabi ni Carlito Ocampo, di kaya nagka-gentleman, uh, gentle agreement sila na mag-share <laughs> ng uh, term as president?
Before?
No, not, no, question mark.
Mm.
Kaya hindi mapaalis ni President B B?
Mm.
Another question mark.
Ito naman yung sinasabi ng iba.
Oo.
Para bang mm, may plano naman talagang mag-ala Gloria Arroyo yung dating.
Oo.
Para bang one and a half years?
Oo.
Tapos, ang susunod na pagka napatalsik yung presidente, si V P na, para pag susunod na eleksyon ulit, pwede ulit tumakbo.
Mm-mm. Oo.
Kasi hindi niya naman term yung sinerve niya.
Oo.
Term ni P B B M, parang President Gloria Arroyo style.
No.
Yun yung sabi ng iba, partner.
Mm. Ang nakikita nila ngayon, yung move na ginagawa.
Eh, ganun eh.
Parang ganon.
Parang nasa timeline eh. Di ba?
Oo.
Para bang kailan lang. Tapos biglang nagka-saliwa sila.
Mm-mm. Oo.
Tapos ngayon, they are asking for resignation of P B B M.
Oo.
Lahat ng issues. Pulburon, ano pa ba?
Oo. Oo.
Ah, yun ang pinakamara- <laughs> pinakamarami, pulburon.
Oo. Pero pero de, de, depende partner yan eh.
Mm.
Sa Uh, agos na sa ano partner, ihip ng hangin.
Mm.
Oh. Eh, kaso nga lang, lahat pa na, well, ang, uh, lahat ng suporta ngayon andun pa sa administrasyon. Paano 'yon? Uh, oh, eh, yung suporta from from Senate to Congress, di ba?
Ngayon? Anong what do you mean lahat ng suporta? Eh, syempre, hindi naman.
Oh, from, mula sa ating kapulisan hanggang sa ating uh, Armed Forces of the Philippines. Pwede mo lang yan gawin, partner, kung uh, nakikita nila na medyo tagilid ang administrasyon at kaya nilang makuha yung suporta. Oh, pag may magal- malaking issue at nakikita nila na medyo tagilid dun sa issue, partner, di ba, doon nila sinasamantala, eh, tinatake advantage yung situation.
Mm. Mm-mm.
At uh, na, nangangalap sila eh, ng uh, oh, gumagapang at nangangalap ng suporta para tuluyang uh, masibag sa pwesto, mapababa sa pwesto.
Mm-mm. Kasi, ak, oo. Ak, actually, medyo feel ko lang mga kayubi, mahirapan sila.
Okay. No, kasi
Bakit? Kasi partner, so far, yung mga nagiging pronouncements ni P B B M, lahat ng nagagawin niya, pabor yung tao.
oo. Oo. Correct. Especially dito sa issue ng West Philippine Sea, partner.
Karamihan eh. Yes. Hindi, pati yung Pogo ngayon ha, yung maraming hinuhuli, medyo click eh.
No. Pogo. Oo.
Medyo hindi, hindi mo makukuha yung damdamin ng tao, di ba?
Oo.
Oo, bakit meron ganito? Sa akin wala pa. Oo, yan, lumalabas na. Oo. So, yun yung partner. Di ba sa akin, parang, unlike nung kay, ano, unlike nung kay Pangulong eh, Joseph, dating Pangulong Joseph, may, mahina yung radar niya.
Mm-mm. Oo. Oo. May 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 issue yun, partner. Oo, oo, oo.
Medyo natulugan to noon.
Oo.
Eh, yung gustong kumuha ng posisyon niya, malakas.
No.
Daming bulong-bulong.
No.
Tapos, nakuha, naki, nakuha nila yung kiliti ng tao na ito, ang dami nitong kayamanan, ang daming ganito, may Boracay Mansion and everything.
Nag-aabang lang. Oo. Oh, hindi nag-umpisa. Oo, na nag-umpisa yung partner, di ba, sa usapin ng jueteng, ha?
Mm.
Doon na tuloy-tuloy.
Yun yun.
Oo. So, yeah, yun nga sinasabi ko eh. Eh dito sa uh, Administrasyon Marcos, eh, mukhang wala pa sila, partner eh. Sinubukan man, di ba?
Mm.
Yung sabi mo nga polvoron, polvoron.
Mm.
Oh, kayo yung iba, di ba? May, may mga inilabas pa na mga ano yun?
Eh kaso,
Uh, partner.
oh, pre-operation report.
Oh, pre-operation report.
Ang problema sa mga ganun kasi parang, kahit ilabas, oh, kahit ilabas, kahit ilabas, kaya lang kasi luma.
Oo. Nagkaroon pa ng hearing. Oo. Oo.
Luma siya.
Yeah. Na, sabi nga nila, nabuking na, oo.
Hindi siya current. Oh, di ba?
Naluma pala.
Lu- luma yung, kung oo man, kung totoo man mga kayubi ha, kung totoo man yun, luma siya.
Mm-mm. Oo.
twenty, ano? twenty twelve?
twenty twelve. Eh, anong panahon na ngayon? So, kung man, kung man ha, may nangyaring ganong insidente, iba kasi yun eh. Iba na yung presidente ka eh.
Mm-mm.
Baka hindi na nangyayari ngayon yun. So, hindi siya nagiging mabenta.
Mm-mm.
Diba? Nagiging mabenta na lang to, partner, sa mga content creator.
Mm-mm. Correct.
Kasi nahihiring sa Senado.
Ah. Ay, maraming salamat sa one hundred six likes.
Diba?
Dagdagan nyo pa.
Mm.
Oo. At uh, nasa mahigit isang libo na partner ang nanonood sa atin.
Yeah. Thank you, thank you.
Okay. Can share Y T, okay lang na hindi always agree sa isa't isa, sa isang issue or sa mga ibang issue.
Mm. Mm.
Pero dapat dahil isang gobyerno lang tayo, dapat may proper communication, collaboration, and cooperation ng lahat. Tama, kasi yun actually ang inaasahan doon sa sinasabi nga nilang unit team.
Mm, tama naman. Ne, tama yun ah.
Oo.
Siyempre, kung ano yung, ano yung mali, pag-usapan niyo muna.
Oo.
V P ka, di ba? Baka pwede bago to ilabas.
Mm-mm.
Ah, uh, Mister President, parang hindi ito ayon sa batas. Kasi lawyer naman si V P eh.
Mm-mm.
Baka hindi ito ayon sa batas. Baka dapat pwedeng hindi naman to mandatory kasi baka maraming tumutol. Baka pwedeng gano'n. O, di usap, partner.
Oo.
Hindi yung, kaya lang the problem is nandyan na eh.
Correct. Oo.
Nalabas na eh. So parang ang hirap namang tutulan mo na hindi mo gagawin, inailabas na. Siguro, sa akin, usap kayo, oh, baka pwede mo muna itong i-lift. Wag muna, usap natin kasi ganito, ganito effect. Pwede naman kasi you're the vice president, partner.
Mm-mm.
Pakikinggan ka naman.
Mm-mm. Sabi ni Leo, kahit kayo attorney at Rod, humanga sa speech ni P B B M sa Singapore, tingin nyo kaya ni Sara sumagot ng ganun sa mga Q and A portion?
Diba? Actually, tinatanong, tinatanong ko yan sa sarili ko, partner.
Mm-mm.
Kasi, ah, uh, as of now, hindi natin alam kung hanggang saan yung galing ni V P Sara.
Oo.
Kasi di pa natin talaga nakikita eh.
Oo. Oo.
Kasi, mga kayubi, nung panahon naman din ni P B B M, di ba, hindi rin siya masalita.
Oo.
Hindi rin siya masalita, di ba? Tapos parang lagi may spokesperson, di ba? Kaya lang nung nanalo yata siya, pinangako niya na hindi na siya magkakaroon ng spokesperson.
Mm-mm.
Parang siya yung sasagot. May ganun eh.
Sino?
Si P B B M.
Oo.
Kaya nakikita natin ngayon yung paano ba siya mag-isip. Pero noon, tahimik din si P B B M eh. Baka ganun lang din si ano. Kaya lang siguro, uh, di natin alam kung pa, gaano ba sila ka-articulate. May taong articulate eh.
Oo.
May, may taong hindi eh. Diba? Kasi siguro, uh, hindi masyadong sanay si, si V P Sara sa Tagalog. Uh, hindi ko lang alam din kung gaano ba siya kahasa sa English.
Oo.
Eh syempre, pagkadating sa ganito, pagpunta ng Singapore, di yan pwedeng ta- uh, Tagalog or magbibisaya, eh, hindi ka naman pwede mag-interpreter.
Correct.
Diba? Talagang kailangan hasa ka. So tingnan natin, eh, ayoko, ayoko siya i-judge eh. Diba?
Kaya ako, partner, ang nakikita ko din, eh, gano'n na talaga yung style niya.
Hmm.
Sabi ko, di ba, parang ang kanyang ano partner, sinusunod na niyo dyan is prinsipyo na less talk, less mistake.
Hindi pwede ganun, partner.
Oo, although, yeah, dapat kasi, oo, oo.
Pa- in foreign relations?
Oh, hindi, uh, no, sa, sa, sa mga media, uh, especially pag may mga issue na ibinabato, tinatanong sa kanya, partner, yun, parating iniiwasan niya yun.
Katulad nung gano'n may forum? Ay, hindi pwede. Oo. Pero,
Hindi niya uh, sinasagot.
hindi pwede laging lo- no comment, partner.
Oo. Oo.
Especially kung mahalagang issue.
Para hindi, para hindi ng partner lumaki pa o lumawag pa oh, y- yung issue.
Pero partner, it could, if if concerns your department, and it, if it concerns how you will deal with this, let's say memorandum, hindi pwede mag no comment ka.
Oo. Oo.
Kasi anong stand ng mga tao mo? Ito na nga, ikaw yung head.
Oo.
Na, ikaw yung head ng uh, Department of Education.
Oo.
Diba? Ano ngayon, pa, paano mo ipapatupad yung memorandum order? Ah, sabi mo no comment. Ano sasabihin mo sa mga tao mo? Oh, wag tayong ano, oh, i-reset natin. Oh, wag natin i-reset. Wala ka dun eh. Anong gagawin ng mga tao mo? Sino susundin?
Oo.
Eh, ikaw yung pinaka-head. Diba? Gustuhin man nila sundin yung memorandum order, tapos hindi mo na maipapatupad. Tapos hindi mo isasabihin kung anong reason mo, tapos no comment, mahirapan yung mga tao mo.
Mm. Ah,
Well, so abangan na lang natin. Basta tandaan natin, wala nang UniTeam. So, sana, sana lang,
yun. Pero wala pang reaksyon si Pangulo, no?
wala eh.
Wala pang reaksyon dyan.
Baka nga nagulat siya dahil siya, sinusuportahan niya si V P Sara eh.
Oo, correct. Oo. So inuna inunahan na siya. So ano kaya ang magiging ano rito, partner?
Pero hindi ba masasaktan? Ang sa akin lang, hindi ba masasaktan si P B B M na yung V P mo, tapos yung L G U ng Davao, kung saan affiliated, kasi kamag-anak niya, si V P Sara, hindi sinunod yung memorandum order mo.
O- oo. Mm. Oo. Mm.
Hindi ba yun masakit? Kung ikaw ang pangulo, partner, V P mo pa, hindi ka masasaktan.
Oo. Oo. Abay, siyempre, masasaktan ako.
Masasaktan ka, di ba?
Kahit sino naman, partner.
Mm-mm.
Oo.
Kahit sabihin pa na may tumitiligsa dyan sa memorandum order mo, masasaktan ka pa rin.
Oo. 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 Malinaw na yon na mensahe na hindi mo na ako sinusuportahan.
Ah.
Ganon na yon, partner. Eh, para sa akin, ha, kung ako, kung, ito, opinion, o, opinion ko to, partner.
Mm-mm. Yun naman ang basa ng iba. Especially, maliban dyan, nagsabi siya na pang election lang yun.
Oo.
O di,
Oo. Uh, so, yun na yun.
dalawa. Double jeopardy.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay.
Okay. Sige, partner.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro. Nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman pong inyong lingkod, Radyo Manrod Marcelino.